Binisita ng mga anak ni Kris Aquino na sina Josh at Bimby si First Lady Liza Marcos sa kanyang opisina sa Maynila. Nag-post ang First Lady ng isang larawan sa Facebook nitong Martes, July 9 na nagpapakita sa kanya kasama sina Josh at Bimby, na may bandera ng Pilipinas sa background. Sa larawan, makikita ang First Lady sa pagitan ng magkapatid na Aquino, na nakahawak ang kamay ni Josh sa kanya. "Thank you, Bimby and Josh, for dropping by. It was so nice to see you guys after all these years." Mababasa sa Facebook post. Ang post ay ikinagulat ng ilang netizens. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Liza ang tatlong larawan, kabilang ang isa na nagpapakita kay Bimby na nagbibigay sa kanya ng isang kahon ng mga regalo. Nagpahayag siya ng pasasalamat sa regalo. "Thank you for taking time off to visit me, Bimby and Josh. Heart emoji, may pasalubong," isinulat niya. Si Josh ay nananatili sa Tarlac habang si Bimby ay nagpasya na umuwi ng US para mag-aral sa Pilipinas.